Yo, what's up mga kayo-pips? Kasalukuyan nga kaming napadpad sa Fantacy World at may nakita kaming sulit at masarap na kapihan. At eto nga pala ang Mugs and Buns na located sa Santo Tomas, Lemery, Batangas, sa harap lang ng Fantacy World. At eto nga pala ang presyo ng kanilang masarap at sulit na coffee and non-coffee drinks. At napa-order na nga pala tayo mga kayo-pips ng kanilang iced coffee. At eto nga ang kanilang caramel macchiato na nagkakahalaga lang ng 95 pesos. At kasama din pala natin dito si Kuya Mototoy Vlog na umorder ng iced coffee hazelnut flavor. O tara mga kayo-pips, tikman na natin.
Yo, what's up mga kayo-pips? Nandito nga tayo ngayon sa Fantacy World at napa-order tayo sa Mugs and Buns ng coffee. Ito yung caramel macchiato. Pag napunta nga pala kayo dito sa Fantacy World, meron dito mga nagbebenta, mga small business owner na nagbebenta ng mga pasalubong like candies or yung mga prutas, bilihan nyo sila. At ito na nga, napa-order nga tayo dito sa Mugs and Buns ng caramel macchiato. Tikman natin. Solid. Tamang-tama yung tapang. Ramdam mo rin yung pagka-creamy niya dahil sa milk. Tapos, tama yung tamis. Solid siya. Sarap. Punta na kayo dito at magkape kayo dito sa Mugs and Buns.
Ano pa nga bang hinihintay natin mga kayo-pips? Let's support our small business owners.